Hello, good morning everyone! So, andito tayo sa Kennon Road. Ayan si partner. Hi!
Ang lamig guys.
So, welcome back to my channel, Pangasinan na Mangyan. So, we are going to Strawberry Farm.
La Trinidad, La Union.
Ayan. Oh, La Trinidad Benguet. La Trinidad Benguet.
Sorry naman. Excited lang.
Excited siya guys. First time din namin pumunta dito. Pupunta doon pala sa strawberry farm. So,
Yun guys, lahat ng first time pupuntahan namin ni partner.
yes. Ayan, may mga
Natin yung Kennon Road guys.
ha?
Stop over tayo doon sa Kennon Road.
Update kami mamaya. Update kami guys mamaya. May post doon. And the mountain.
Buka.
We're on the zigzag road. Ano? Parang mas maraming pauwi ngayon, ano? Hindi ka tulad nung nakaraan. O, konti ang sasakyan. Marami nang bumaba sa Baguio. Baka sa Manila naman sila mag, ano, mag New Year. Ayan, si partner gusto magpa-picture, guys.
So yun guys, nandito na kami sa Lion's Head.
Morning!
So yun, on the way pa kami papuntang La Trinidad, Benguet.
Yes.
So it's second day namin papuntang uh, Baguio. Dadaanan lang namin yung Baguio. Kasi nakapunta na kami nung isang araw. Uh, doon kami dumaan sa Marcos Highway. So first time namin ditong umakyat sa Kennon Road.
Sa Kennon Road.
Tingnan natin guys kung kakayanin ng click. So yun guys, punta tayo dun sa Lion's Head.
Tara.
So tara guys. So excited yan guys, oh. Laging gusto niyan guys, gala.
Namin guys, welcome to Kennon Road. Head. Yung ulo guys ng lion.
Lion's Head. So yun guys, yung Lion's Head. Cellphone ko nandyan.
Cellphone na sa'yo. Doon ka na, umupo ka doon.
Ayan guys.
Picturean kita.
Huwag doon mahal. Akin na, pipicture lang kita. Diyan ka. Ayusin mo muna tong cellphone ko.
Strawberry taho!
So yan guys. Daming tao dito guys, oh. So pipicture natin si Mahal sa Lion's Head kasi hindi siya nag-enjoy nung last time na nandito kami. Ituro mo yung uso niya, yan. Isa pa. Straight ka dito, oh, sa una. Dito sa una ka. Tanggalin mo na.
Shout out kay Kuya, nagpicture sa amin.
A few moments later.
So, andito tayo sa strawberry farm.
Dito po sa La Trinidad, Benguet.
Yes.
So, you
Tara.
at tuwan-tuwa na naman siya guys. Oh.
Ayan o. Daming bunga guys.
Yan guys, ang strawberry farm. So tara na dun guys at anong ano na to, mag manguha ng strawberry.
So, mamimitas tayo guys. Hi, Mal!
Hi!
Nagpipick siya ng ano.
Ito na. Pick din natin, oh.
Tingin. Wow, strawberry.
Basta red na daw, pwede na. Bawal kumain.
Hindi mo pala siya matitikman. Kasi pero sa kabila may pwede, no?
Hawiin daw po. Ayun. Ayan po, oh. Nasa ilalim. O, ikaw naman, man.
<laughs>
Para ma-experience mo. Diyan ka sa bus. Tuwan-tuwa siya. So, dito po, minimum po, one kilo is seven eighty pesos po.
Pag, pag red, pwede na.
Oo.
Ayun siya, ma.
Bakit bawal kumain?
Siyempre, mababawas yun sa ano, ay, bulok na.
Kumain ka na ng isang kilo niya. Isang piraso lang? Pwede matikman isang piraso? Nakatago po siya sa ilalim ng mga dahon. Ayan ah. Doon naman sa kabila oh.
Ah. Sama ba ako dyan?
Hmm.
Bawal kumain.
Sino ice strawberry?
May bantay.
Sino strawberry?
<laughs>
Bawal kumain nga lang guys. Dito yata nag-shooting si Elise Queen.
Sino? Ah.
Tsaka si Enrique Gil.
Yung ano, Forevermore?
Oo, dito yata yun.
I don't know.
Madulas eh.
Piling mo na lang ikaw si Liza Soberano.
Enrique! Welcome to Strawberry Farm!
Laki oh. Ayun ba oh. Malay yan po katabi oh.
Maliliit.
Hmm. Oh, doon na uli oh.
Tama na to. Kakainin natin ito sa ayusin mo yung bag mo.
Doon sa kabila, dadakol-dakol.
Tanim pa nga sila dun, oo. Wow, lalaki niya mala. Yung red, mahal. Yan. Ay, patingin, ang laki. Tingnan yung nakuha namin, guys. Kailangan one kilo ang kanilang minimum na ano.
Minimum seven hundred.
So, ang laki nito, guys, strawberry farm. Pero, iba-iba po yung may-ari ng strawberry. Iba-iba po sila. Ang dami. Ang laki. Ang lawak nito, oh. Dami na. Isang basket is, ano na, one kilo na yon.
Oh.
Sa kabila pwede.
Oh.
Hmm? Ano?
Tinitignan talaga ako ni ate oh.
Bawal nga kumain. Ten ang month ang strawberry, December lang may bunga. Every month?
Pag nagsimulang mamunga, diretso na yun.
Oh. Oh, ang galing naman. Ang laki ano, lawak din. So yung kabila, iba din ang may-ari. Ang galing.
Twelve hours later.
Hi guys! Good morning! So, andito na kami sa bahay. Dito ka. Kasama ko si partner.
So, ito na po yung napitas namin.
Kahapon, so lobat kami kaya hindi kami nakapag-update kahapon. Nung umuwi kami galing strawberry farm. So, ito na yan guys. Oh. Tadam! Pwede naming ihanda sa New Year.
Ang tamis niya.
So, ayan guys. Merry Christmas and Happy New Year. Advance pala, no? Ito. Yan. Tuwang-tuwa si Mahal kasi first time din namin pumunta dun sa strawberry farm. Okay ka.
Oh, nag-enjoy ako sobra kahapon.
Kinakain ng dyan guys. Eh. Kahit may dahon pa yun. Boy, yun. Hugasan mo naman mamaya.
Napakasarap.
Tsaka ang bango, no?
Hindi na kami nakapag-update ng uwian kasi yun nga, nalobot kami parehas.
Hmm. So, ito guys, binili namin sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. So, wala siyang entrance fee kaso kayo ang magpipick ng strawberry nyo tapos kayo ang magbabayad.
So yun guys, kung gusto nyo pumunta ron at kukuha kayo ng strawberry, yung kayo na mismo yung mag-harvest, prepare po kayo ng seven hundred eighty po per kilo. So itong sa amin, sumobra po ito, puno kasi ito. So nagbayad po kami ng one thousand forty. So almost one kilo and one half maybe. Like, ganun po. So, bawal din po kumain <laughs> habang
Doon sa pinagpitasan namin.
sa nagpitasan namin, bawal kumain. Shout out sa Frenchie Farm Garden, dun po kami nagpitas uh, nito.
Yes.
So, ang lalaki po.
Thank you sa pag-assist.
Ka, su-, sulit po yung one K na binayad nyo pag sumobra. Kasi ang lalaki. Meron dun maliliit. Kaso hindi po kami uh, pumitas dun. Pinili po namin talaga yung magandang farm na pinagkuhaan namin ito. Malalaki saka mapupula. Matamis siya. Napakabango.
Bango nga eh. Tingnan.
So, it's first time ko pong uh, personal na pumitas nito.
Ako din. Ako din.
So, yun po. Nandito na rin po kami sa Pangasinan kaya pumunta pa, na po kami doon.
Sinulit na namin guys.
Sinulit na.
So yun guys, maaaliw po kayo pag nandun po kayo sa farm na yun. Pipili po kayo ng mga farm. Shout out sa dun nga pala sa Frenchie Farm, saka dun sa
Kay Ate Lady Gracia. Ayan.
na nagpicture sa amin kasi nag nalobat po talaga kami dalawa sa sobrang excited.
Thank you sa pag-assist. Kaka-picture sa magagandang view sa, sa Baguio.
So, so yun guys, ang lalaki po talaga yun, saka matamis.
So, ayun guys. Um, hmm, bango. Bango talaga. Pwede na siyang kainin guys. Matamis-tamis siya.
Puno-puno po to kahapon so, sa daan habang papalabas kami dun, exit kinakain kasi bawal kumain dun sa loob habang nagpipitas ka.
Kinakain na na.
Saka sa daan kumakain ako.
So, from Pozorrubio, Pangasinan to La Trinidad, Benguet. Ilang hours biyahe natin?
Almost three hours kami nakamotor kami.
three hours din guys kasi nag-stop-stop pa kami. So, hinanap pa namin yung strawberry farm. So, alam niyo naman, first time. Ayan. Bango talaga guys. Oh.
So yun guys.
Ayan. Gusto niyo ba ng strawberry? Punta tayo sa strawberry farm. Sa La Trinidad, Benguet. Ayan.
So yun guys, kung gusto niyo maka-experience ng, ng strawberry picking, pumunta lang po kayo doon sa La Trinidad, Benguet.
Nakarating doon si partner.
So yun guys, yun na ang aming gala ngayong weekend. Thank you for watching.
Shout out sa Franchi Garden. Ayan. Bait ni ate. Thank you sa pag-assist.
Shout out din dun sa nagpicture sa amin kasi lobat namin.
Kay Lady, ano, Lady Gracia. Yan. Thank you, te. So, please like and share, guys. And subscribe to my channel. Pangasinan na Mangyan. Ayan. Tuwang-tuwa si partner.
Thank you for watching.
Galing siya ng Baguio.
Ang ganda talaga guys, oh. Ang bango pa.
Mm-mm. Bango, no?
So yun guys. Pupunta na kayo kung hindi pa kayo nakakaranas mag-pick ng strawberry.
Yes.
Maraming strawberry farm po doon.
Nakakatuwa, guys. Ang laki pala ng farm na yun, ano?
Nakakatuwa.
So, iba-iba yung may-ari doon, guys. Malak- malawak siya. Sobrang laki, no? Ng lupain na yun sa La Trinidad.
Mm.
Puro strawberry ang pananim. So, thank you. Bye, guys.
Until next time, thank you for watching.
Yes.